Marami po tayong plano. Meron tayong pinaplano ngayon na dam na ilalagay para makuberan hanggang San Jose, Magsaysay, at mapatubigan na. Para naman kahit mahina ang ulan, ay meron pa tayong makukuhanan ng tubig. Ito sa pamamaraan ng dam at magbibigay din tayo yung tinatawag na solar-powered pump. Ito po ay mga bomba na may solar na hindi na kailangan ikabit sa kuryente. May solar siya, may sarili siyang pinagkukuhanan ng kuryente. At ito, mabilis lang ito, hindi masyadong mahal. Maraming magdadala po kami rito para mapatubig na naman. Dahil alam naman po natin sa ating mga magsasaka, ang punot dulo, lalong-lalo na pagka palay ang pinag-uusapan, ang punot dulo nitong lahat ay patubig. Kasama siyempre yung ayuda, kasama pa siyempre lahat ng mga ibang inputs. Ngunit kahit kumpleto lahat ng ating urea, yung ating fertilizer, kahit kumpleto lahat ng pesticide natin, kahit kumpleto ang ating mga farm equipment, pagka mahina ang daloy ng tubig ay mababa pa rin ang ani. Kaya yun ay babaguhin natin.